Guys, ganda ng flowers. So, nakakawala siya ng stress. So, sa anak ko, sa circle po kami. Kami ay namamasyal ng aking baby. Hello! Good morning and tanghali. Magandang tanghali. Papawala sa stress, lakad-lakad. Minsan lang talaga ako lumalabas ng bahay. Ay, pag nagtrabaho naman ako, ang ganda ng sampalok ko. Pinakapaso. Pero sampalok, pwede pala yung pinutol tapos pwede siyang itanim. Oh, dito sa circle makikita mo, mamangha mo. Ayan, oh, nakapaso yung mga sampalok na pinutol. Oh, yan sampalok siya. Wow, amazing. Oh, diba? Ito mayroon ako nito eh. Yan. Ang ganda. Ngayon lang ako nakapag-ikot ng husto dito sa circle. So, enjoy na naman yung anak ko dito. So, kailangan niyang mag-mask kasi bawal sa kanya talaga yung alikabok. As in, di ba? Oh, alikabok, sensitive na lugar. Hindi naman pwede na lagi na lang siya sa bahay. Everyday, kailangan din mamasyal, pagpapawisan. Ganon, ganon ka-sensitive yung baby ko. Di ba, akala mo mayaman. Kumare nga, aircon na lang siya. Naku, Diyos ko Lord, Panginoon. Oo. Enjoy. Bye-bye. Thank you for the watching. Follow more.